Malalaki magkano?
2.5 po.
2.5. Kahit yung iba-ibang kulay.
Yan 2.4 po.
Ah, 2.4, 2.5. Yung maliit.
Ito po.
Oo.
1.5 hanggang 1.4.
1.5 hanggang 1.4. Mga magkano sa ganito, sir? Mga miniature nyo?
Dito po. 100 po.
100. Pinaka ano na yan? Fixed price niya.
90.
Tataas pa kaya yan? Pagdating ng ilang October?
Pag conforme po sa supplier namin. Diyan, 3 for 100 naman po yan.
Na ito. Yung ganito.
Dito lahat.
Kabiyahe, dito ako ngayon sa may Suki Market ng Dapitan. Pupuntahan natin yung bilihan ng mga Christmas decor. Makikita natin ito sa
Sa may mismong Dapitan Market, bilihan ng mga Christmas decor.
itong Dapitan ay makikita natin sa may corner ng Canlaon Street dito sa may Quezon City.
Yun, ito naman sa may bandang loob ng palengke. Yun, oh, kaso nga lang nirenovate siya ngayon. Yung palengke. So dito, sa side na to, marami na rin nagtitinda sa ngayon. At yun, iba't ibang mga mabibili natin dito. So may mga handicrafts na nakasama. Ayun, oh, mabibili natin dito mga iba't ibang klase ng handicrafts sa ngayon. You know, ready na rin yung kanilang mga ano, ang display sa kung ano-ano mong design na gusto natin.
Pumasok din ako dito sa may MacJu Building. Nakita ko rito yung mga iba't ibang klase ng handicrafts na binebenta rin dito. Available na rin dito yung iba't ibang klase ng mga Christmas tree na may iba't ibang kulay at design. Base dito sa aking pagtatanong ay ang Christmas tree nila ay nakakahalaga ng 1,500 yung 5 feet. Nakita ko rin dito yung iba't ibang klase ng mga glitter lamps na nagniningningan sa kulay, lalo na sa gabi at napakaganda nito tingnan. Makikita natin dito yung paiba't ibang klase ng mga disenyo ng kanilang glitter lamps. Sa mga design ng kanilang glitter lamps, makikita natin dito yung disenyo na carousel, house design, mayroon din siyang Ferris wheel, mayroon ding angel design at yung bilin na design. At ang presyo ng kanilang glitter lamps ay nagsimula sa 800 hanggang 1,400. Nakita ko rin dito yung kanilang miniature na mga Christmas village na paiba't ibang design din ito kabiyahe. Makikita natin dito yung carousel design, mayroon ding Ferris wheel, at makikita natin dito yung Christmas village na may mga nag-skating pa dito sa village na ito. Napakaganda nito tingnan, lalo na sa mga mahihilig dyan sa mga miniature design, kagaya nitong Christmas village.
Dito ay ramdam na ramdam na natin na talagang Paskong Pasko na dito sa lugar na ito. Base sa aking pagtatanong na nagkakahalaga ang bawat Christmas village na ito ay depende sa laki o design ng kanilang Christmas village. Ang maliit na design ay nagkakahalaga ng 1,400 at yung malaki naman ay nagkakahalaga ng 2,400 pesos. Makikita natin itong mga Christmas village na ito at mabibili dito sa may MacJu Building ng Dapitan Street, Quezon City.
Dito po, magkano po mga ganyan? 1.7. Ah, 1.7 sa mga ganyan.
Sa stall nito sa may MacJu Building ay marami kang pagpipilian ng mga miniature village depende sa inyong gusto at design at depende na rin sa ating budget na kaya para mabili itong mga miniature design na Christmas village. Sa labas din itong MacJu Building ay makikita din natin dito yung iba't ibang klase ng mga Christmas decors at kami ay umikot pa sa labas para matingnan din yung mga iba't ibang Christmas decors na ating pwedeng bilhin o mabibili dito sa may Dapitan Street. Nakita ko rito na mas marami pa palang Christmas decors na pwedeng pagpipilian dito sa labas at dito ay may nabenta sila mga mura ding mga Christmas decors na kung saan ay ating pwedeng tawaran. Nakita ko rito na kunti pa lang sa ngayon yung bumibili dahil September pa lang ngayon at yung iba naman ay naghahanda pa lang ng kanilang mga budget dahil yung iba ay wala pa talagang bonus na dumarating. Sigurado pagdating ng bonus niyan ay marami na at dagsa na talaga ang mamimili dito sa may Dapitan. At yun, nakita natin na nakalatag na at nakahanda na yung kanilang mga Christmas decors na ating mabibili dito sa may Dapitan. Sa ngayon ay mura pa nila binebenta ito at pagdating na talaga ng November, ayun ay talaga namang sinasabi ng mga tindero at tindera dito na tataas na rin yung kanilang mga presyo. Kaya yung may mga budget pa dyan o may natitira pang budget ay pwede na kayong sumadya dito sa may Dapitan para bilhin itong mga mura pa sa ngayon ng mga Christmas decors nila. At kagaya nitong mga Christmas balls na ating makikita dito sa kalye ng Dapitan, makakabili pa tayo dito sa ngayon ng halagang 100 pesos. Makakabili ka dito ng mga Christmas decors na per dozen or per set yung bentahan nila. Pwede rin kung per piraso. At napansin ko rito na ang mga bumibili dito kadalasan ng mga paninda dito sa may Dapitan ng mga Christmas decors ay nagmumula pa sa mga malalayong lugar. At talaga namang dinadayo itong Dapitan na kilala sa bilihan ng mga Christmas decors. Dahil ang kadalasang mabibili natin dito ng mga Christmas decors ay talaga namang gawang Pinoy na siya namang ipinagmamalaki dito ng mga tindera o tindero dito sa may Dapitan. Kaya suggest ko ay tangkilikin natin yung pagbili ng mga sarili o gawang Pinoy. Kagaya nitong nakikita nating mga figurine. Iba dito ay mga miniature na figurine at yung iba naman ay talaga namang mga life size na figurine.
Ito ay halos gawa ng mga Pinoy mismo. Dito ay mura lang natin mabibili yung mga figurine nito na nagkakahalaga sa starting na presyo nila. Ang nakikita ko rito ay mayroong siyang 100 pesos yung isang piraso. Mayroon ding 200, 250 o depende sa laki ng figurine na ating mabibili. At isingit ko na rin kabiyahe, kung hindi pa kayo nakapag-like at nakapag-subscribe sa aking YouTube at FB page ay pakisabay na rin ng pag-hit ng notification button ng like or subscribe. Ito ay bilang pamasko nyo na rin sa akin. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagsuporta, kabiyahe.